Araw mga kabubog, ngayon nga ay ikalimang araw na na wala akong pahinante, ano, at maghapon nga akong bumiyahe at talagang napalaban tayo ng husto. At ito ngang mga yerong ito ay ipinapapakyaw ko ng 400, ano. Subalit walang pumakyaw dahil sobrang pagod na raw ng ating mga kasama, ano. Kaya ang ginawa natin ay in-overtime na lang natin, ano, mga kabubog. Yung pahinante ko nga ay kuan, ano, injury pa rin, ano. At sabi ko nga nung nakaraan ay tinisting yung tambutso, pinaso yung kanyang hita at hanggang ngayon ay paga pa rin, ano. Ayun, at sabi nga panlimang araw na tayo sulo-sulo at kaya naman natin, ano, kaya lang talagang kailangan nating mag-overtime. Ito ang diskarte ko pag wala akong pahinante, ano, para kuan, ano, makabiyahe, ano, tinitira ko ng gabi. At halos inabot nga ako dyan mga kabubog ng kuan, ng 11:30 ng gabi. Nagsimula ako ng alas 8, ano. Ayan, pinapapakyaw nga natin ng 400 ay hindi nila pinatos, ano, at gawa ng sobrang pagod na nga nila, ano. At yun kasing mga kasama natin dito, nasama din sa pamimili ng bote, ano, yung ating mga kabataan na nandito. Kaya ini-extra-extra lang natin pagka walang ginagawa. At yan nga, natapos na, ano. At tinakbo ko ng kuan, ng alas 5 ng madaling araw. Kung makikita nyo nga, medyo maliwanag na, ano, at kita pa ang kuan, buwan. So yun lang mga kabubog.